Bah! Kalokohan! Anong palagay ko? Pag-aralin ninyo kung bakit umuunlad ang ibang nasyon at tularan sila. Bakit sila umuunlad, Senyor Simon?
Ang pagtatrabaho sa daungan ay lubhang pabigat sa negosyo at hindi matapos-tapos ang daungan. Parang isang taling Guadalupe. Sabi nga ng aking anak, hinahabit, tinatastas, at mga buwis.
At dumadaing kayo. Ngayon kapapahayag pa lamang ng Heneral.
Oo, pero paano ang ginagastos ko sa dekretong iyon? At saka, hindi maisasagawa sa loob ng isang buwan ang paggiba hanggang pagdating ng Kwaresma. Pwedeng dumating ang ibang angkat. Gusto ko sanang maipagawa yun. Ngunit, bukod pa ron, anong ipagbibili sa akin ng bahay na nigan kung mas pobre pa sila kaysa sa iba?
Siyempre, pwede ninyong bilhing mura ang mga munting bagay, iyan ang negosyo.
Dito sa banda dito, makikita nyo dito sa gilid ng square, tapos dito sa mga banda.
Tapos saan ko lalagay ito?
Doon, sa bahay.
Senyor Simon, akken lugi, akken maksak.
Ano? Nalugi at bumagsak kayo, Quiroga? Ganun pala ano't kay raming botelya ng tsampan at mga panauhin.
Kayo hini, alam akken lugi, akken maksak. Ay Senyor Simon, akken hapay. Akken naibigay sa tatlong mamae ang mga pulseras na kaibigan ng mga mayamang kaibigan ko. At marami akong utang sa ibang tao.
Utris! Nangangailangan pa naman ako ng salapi. Akala ko'y mababayaran ninyo ko. Ngunit ang lahat ay maaayos. Ayoko namang bumagsak ka sa maliit na halagang iyan. O siya, gagawin kong pito ang utang niyong siyam na libong piso. Ngunit kakailanganin ko lamang ipasok ang ilang kahon ng mga baril na dumating ngayong gabi. Hindi ito magkakasya sa aking tahanan.
Akken, Senyor Simon, nataytakot ako.
Kung hindi ninyo magagawa, ay sa iba ako lalapit. Ngunit kakailanganin ko ang siyam na libong piso upang ipandulas ng kamay at ipagpikit ng mata.
Bueno, bueno. Pero marami tao ang mamimilanggo. Uutos ni kita ha.
Uy, putris!
Aray! Ano ba?
Pasensya na, aking Joseph.
Anong gandang dalaga? At estudyante ko ang nobyang tumulak sa akin. Swerte siya, hindi ko siya tagabayan.
Naririto si Padre Camorra.
At sino naman ang kamukha ng larawang ito, Benson? Ano? Hindi ba ulo lang nakaisip dyan? Ito, kahawig ito ng isang mag-alahas na si Simon.
Tama. Kahawig niya nga ito. Nasaan nga ba, Senyor Simon? Dapat niya itong bilhin ngayon.
Putris. Napakakuripot ng Amerikanong yan. Natatakot siya na pagbabayaran natin siya sa pagpasok ng tanghalan ni Mister Leeds.
Hindi. Baka nangangambang baka siya ay magipit. Nahuhulaan na matuklasan ang lihim ni Mister Leeds. O kaya siya ay nagmamaang-maang lamang. Makikita niyo't pawang kadayaan lamang ng salamin sa ulong iyan na ipinagmamalaki ni Mister Leeds.
Kayo ba'y nasisiyahan? Maaari na ba tayong mag-umpisa?
Madali na, napakabagal naman ng taong ito.
Kung gayo'y magsisimula na tayo. Mga kaginoohan, minsay dumadalaw ako sa Piramide Kupo, ikaapat na liping paraon. At nakita ko ang kahong ito na maaari niyong siyasatin.
Hmm, amoy bangkay.
Amoy apat na libong taon. Mga ginoo, ang kahong ito ay may lamang isang dakot na abo at kapirasong papel na kinasusulatan ng dalawang salita. Nang magawa kong basahin ang unang salita, nasindak ako nang buksa't matagpuan sa loob ang isang ulo. Inalis ko ang pagkatakot at binasa ang ikalawang salita. Nawala ang ulo at ang kapalit, ang isang abong ito. Nalaman ko ang dalawang salitang makapangyarihan.
Panlikha, paggawa, pambuhay at pagpatay. Sa pamamagitan ng isang salitay, bubuhayin ko ang sandakot na abo upang makausap niyo ang tanging nilikha, nakakabatid ng nakaraan, ng kasalukuyan at ng hinaharap. Demoric Espingli, ipakilala mo sa mga naririto kung sino ka.
Ako'y si Imutis. Ipinanganak ako sa panahon ni Amasis at namatay ng panahon ang nakasasakop ay mga taga-Persya. Nang matapos ang aking pag-aaral at mahabang paglalakbay sa Gresya, Artesia, Persya, ako'y umuwi sa aking bayan upang manirahan hanggang sa tawagin ako nito sa kanyang hukuman. At nang magdaan ako sa Babilonya'y nabatid ko ang isang kakilakilabot na lihim ng pandaraya ni Gaumata upang angkinin ang kapangyarihan. Sa takot niyang isumbong ko siya kay Cambyses, ay binalak ang aking ikasasawi sa pamamagitan ng mga saserdetong taga-Ehipto. Mamamatay, lapastangan sa Diyos, mapagparata! Susuplong kita! Mamamatay! Mamamatay! Mamamatay!
Mahabag! Mahabag!
Nipangako ko sa iyong ama na arugain kita, patuturuang maging ganap na abogado. Ginawa ko ang lahat upang makapag-aral ka. Ano na lamang sasabihin ng iyong ama kung ako'y mamamatay at magkita kami sa kabilang buhay?
Ngunit inang, bakit mo ba ako pinipilit maging abogado? Ano ba ang mapapala ko dyan?
Ano ang sasapitin mo? Tatawagin kang pilibustero at ipabibitay ka? Magtiis at magpakumbaba ka.
Di kakaunting pagtitiis ang ginawa ko, inang. Maraming buwan akong nagtitiis at hindi ko to kinakaya.
Magpapatulong ako sa prokurador ng mga Dominiko upang lakarin na mapawi ang pagkagalit ng mga Dominiko sa iyo.
Tatalon muna ako sa dagat o kaya'y manunulisan muna bago bumalik sa unibersidad.
Oo! Nariyan na ba ang mga pulbura? Nasa mga sako. Hinihintay ko na lang ang mga bumbong. At ang mga bomba. Handa na ang lahat.
Buti, maestro. Lumakad kayo ngayong gabi at makipag-usap sa tenyente at kabo. Makikita ninyo sa isang lamayan ang isang taong nasa bangka. At sasabihin ninyo ang kabesa at sasagot ito ng tales. Kailangan narito siya bukas.
Bakit po? Mayroon po bang bagong mangyayari? Ang mga arabal ay hindi pa po handa.
Three. Hindi na kakailanganin ng mga arabal. Ang mga tauhan ni Kabesang Tales, ang mga karabinero at remihimiento ay sapat na. Kung ipagpapaliban pa, baka patay na si Maria Clara.
Hindi ako maaaring umurong. Ang gawain ay matatapos na at ang tagumpay ko ang siyang magbibigay katwiran sa akin. Kung tumulad ako sa inyo, marahil ay wala na rin ako. Sukat na ang mga pangarap, ang mga maling akala, apoy at patalim sa buok na kanser, kaparusahan sa masamang hilig.
Pinapakita ang buhay noon ni Don Custodio. Si Don Custodio de Salazar y Sanchez de Monteredondo ay nabibilang sa mataas na lipunan sa Maynila. Sinasabing siya'y walang kapaguran, bantog, mingat, masipag, palaisip, matalino, mapuri, mayaman, at iba pa. Batang-bata pa siya nang dumating sa Maynila. Nakapag-asawa siya ng isang magandang mestisang nabibilang sa isang angkong mayaman sa syudad. Sa pamamagitan ng salapi ng kanyang asaway, nagsikap siyang mangalakal at tumanggap ng anumang paggawa ng pamahalaan at ng ayuntamiento, kaya't nailuklok siya sa iba't ibang pwesto sa gobyerno. Nang pumunta siya sa Madrid, Espanya, ipinagamot niya ang kanyang sakit sa atay. Walang pumapansin sa kanya. Nakita niya ang sarili na napakaliit at walang kabuluhan. Doo'y hindi siya pinupuri, hindi siya nakakahalubilo ng mayaman. Ang kakulangan niya sa pinag-aralan ang dahilan, kaya't hindi siya pinansin at naging mababa sa paningin ng mga kasamahan. Kaya't nagpasya siyang bumalik sa Maynila. Sa mga unang buwan niya ng kanyang pagdating, eh wala siyang nababanggit kundi ang Madrid.
Ako'y lumalagay na parang ama at tagapagtanggol. Ngunit kinakailangan ang bawat bagay na malagay sa dapat kalagyan. Upang mapaamo ang mga Pilipino, kinakailangan ulitin sa kanila na sila'y walang kakayahan.
Iyan ang lihim ng karunungan sa pamamahala.
Ang mabubuti niyang kaibigan, mga ministro, kinatawan, at manunulat. Maraming opinyon si Don Custodio tungkol sa mga Indio. Dahil sa ipinamalas na husay at talino ni Don Custodio, sa kanya ipinaubaya ang pasya kung itutuloy ba o hindi ang pagpapatayo ng Akademya ng Wikang Kastila.